Ako sang kuanon, libisahan ni.
Kumpiskado ang droga at baril sa dalawang individual sa ikinasang buy-bust operation ng Malaybalay City Drug Enforcement Unit sa Purok sais, Barangay Casisang, Malaybalay City, Bukidnon. Ang target sa operasyon na kinilala si alias Marvin, kuwarenta y singko taong gulang, may asawa, walang trabaho at ang kasama nito na si alias Reka ay isang bente taong gulang, dalaga at parehong residente ng nasabing lugar. Nakumpiska ng mga operatiba ang mahigit isang gramo na hinihilalang shabu na may street value na six thousand eight hundred pesos, isang kuwarenta y singko caliber pistol, isang magazine, pitong cartridge na forty-five caliber pistol at five hundred pesos nilang buy-bust money.
Ang inyong kapulisan po dito sa Police Regional Office ten ay hindi, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin uh, nasasawata o nahuhuli yung mga uh, gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga.
Mahaharap ngayon ang mga suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Act. Ang pambansang pulisya ay hindi titigil sa pagpapatupad ng kampanya kontra illegal na droga at pagpapanatili ng kaligtasan ng nasasakupan.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang iyong P N correspondent, Patrolwoman Kay Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.